Magandang araw at magandang buhay mga kabarya. May ipapakita ako sa inyo na isang espesyal na barya na aking nabili o napanalunan sa isang auction. Dahil sa totoo lang mga kabarya, ang mga mahihirap hanapin na barya ay mapapasa iyo lamang kung ikaw ay sasali sa mga auction o tinatawag nila na subasta. At eto na nga mga kabarya, nagpakita na ang nineteen eighty twenty-five piso, ikasandaang taong kaarawan ni General Douglas MacArthur. Salamat nga pala kay Boss Dan ng Navotas. At bakit ko ba ito binili at ipinaglaban hanggang dulo? Dahil ang nineteen eighty twenty-five piso ikasangdaang taong kaarawan ni General Douglas MacArthur ay isang non-circulating commemorative coin gawa sa fifty percent silver at fifty percent copper. May bigat na twenty-five grams at may diameter na thirty-eight millimeter at ang kapal nito ay two point seven millimeter. Ito ay minted sa Pennsylvania, U S A, Franklin Mint. At alam nyo ba mga kabarya na ito ay may kabuuang piraso lamang na ginawa na sixteen thousand one hundred eighteen. Kaya ako ito binili mga kabarya dahil bibihira lang ang may hawak neto. Ang makikita sa harap o sa obverse ay ang portrait ni General Douglas MacArthur, the liberator of the Philippines during World War Two, at nakasulat paikot ikasandaang taong kaarawan, General Douglas MacArthur, eighteen eighty to nineteen eighty. At sa reverse naman ay mababasa paikot Republika ng Pilipinas, twenty-five piso. At sa gitna, ito ang mababasa, Leyte Landing, October twenty, nineteen forty-four. At alam niyo ba mga kabarya, ang makikita na portrait dito ay kasama niya ang dating presidente ng Pilipinas na si Sergio Osmeña, si Lieutenant General Richard Sutherland, Brigadier General Carlos Romulo, Major General Courtney Whitney, Sergeant Francisco Salveron, at ang C B S Radio Correspondent William Dunn. At paano ko nalaman to? Binasa ko lang, kaya salamat sa Numismatics Philippines. At kapag meron ka neto mga kabarya at gusto mong ibenta, ay siguradong mabebenta mo nang hindi bababa sa three thousand pesos. At kung nasa pinakamagandang kondisyon pa nga ay baka mabenta mo ng ten K. At kapag graded, more than ten K. Dahil ito talaga ang mga hinahanap ng tunay na coin collector. Pinag-aagawan pa. Dahil biruin mo mga kabarya, sixteen thousand one hundred eighteen lamang ang mga ginawang ganito. At di natin alam mga kabarya dahil forty-four years na rin ang nakaraan nung ito ay inilabas. Kaya malamang na konti na lang ang nakasurvive na ganito. Kaya nga yan ang tip ko sa inyo mga kabarya. Kung kayo ay nakapanood ng isang coin vlogger na sinasabi na mahal daw ang kanyang hawak na barya, pero ito ay makikita mo kung saan sa ang Facebook group at marami nagbebenta at hindi naman nabibili. Ito ay isang bula ang coin vlogger lamang na ino-overhype ang mga common coins. Biruin mo mga kabarya, bibili niya raw ng mahal. Samantalang makikita mo sa kapitbahay mo, sa kaibigan mo, sa mga kamag-anak mo, eh paano bibilihin ng mahal kung makikita mo ang kanyang sinasabing barya sa sirkulasyon? Kaya dapat mga kabarya, huwag tayo kaagad maniniwala sa ating mga napapakinggan pagdating sa mga presyo ng barya na ating naririnig. Kahit ako mga kabarya, i-double check nyo ko kung totoo ang aking sinasabi. At dyan ko natatapusin ang aking maikling kwento. Maraming salamat mga kabarya.